Experiment tayo sa isang additives at subukan natin dito sa dalawang can na ito. Yung isa may additives at yung isa wala. Unang test na gagawin natin, try natin sindihan kung ito ba ay sisindi o hindi. Ayan, selyado pa. Testing natin ngayon kung ito ay sisindi. At kung hindi man, hahaluan natin to ng gasolina at titingnan natin kung alin ang unang mauubos, yung nasa kaliwa na pure gasoline o yung nasa kanan na may halong additives. So sa ngayon, ang gagawin natin, ilalagay lang natin ang additives dito sa can at sisindihan natin. Tingnan natin kung sisindi. Dapat dito gapatak lang eh, kasi ang katumbas nito ay isang full tank eh. So trial pa lang naman to, so testing natin kung sisindi. At dahil hindi sumindi, kita naman, ang gagawin naman natin, lalagyan natin ito ng gasolina. Fast forward tayo dahil medyo mahaba ang video. Gusto ko kasi buo at hindi putol-putol, kaya pinas forward ko na. Isang cup para doon sa may additives at dalawang cup naman doon sa walang additives para same sila ng dami. Yun nga lang, ang nagkataon eh mali tayo ng tansya na ilagay natin isang cup na additives, dapat gapatak lang. So ayan, sinindihan na natin yung kanan at ang kaliwa. Tingnan natin kung sino unang mauubusan ng gasolina, yung may additives ba o yung pure lang na gasolina. Tingnan natin sa dalawa kung sino talaga unang bibigay at kung sino sa kanila yung mag-iiwan ng tinatawag na residue. Ang mixture kasi na ito, dapat itong kulay blue na to, kalahati lang dapat ang ilalagay mo kapag ka mga Mio lang yung motor mo o 4 liters. Eh, yung tira na ito, gagamitin natin sa motor ko. Well, tingnan natin kung sino yung unang bibigay dito. Cut na siguro <laughs> natin. Haba to. Andito na tayo sa portion na unti-unti na nanghihina ang kaliwa, yung purong gasolina, samantalang dito sa kanan ay nanlalaban pa. So meaning talagang makakatipid tayo dito sa gasolina. Kung iisipin mo ng malalim, paano makakatipid? Eh same lang naman ng volume o dami yung idudura ng iyong injector. Yung may additives, ganun din naman yung dami nun eh. Bale, 2 minutes ang kanilang pagitan bago ito humina ng ganto. Yung isa, malamig na talaga to. Pwede ko nang hawakan to eh. Ayan oh. Oh. Nahawakan na. Bale, 2 minutes ang pagitan nila bago ito humina ng ganto. So, paano ba talaga makakatipid ng gasolina? Ganto kasi yan. Mas konti yung piga mo sa throttle, tapos na ibibigay naman talaga yung power. So, ibig sabihin, konti lang din yung gasolina lalabas, pero yung power na gusto mo andyan na. At ito yung sinasabi ko sa inyong residue. Samantalang dito sa kanan, ayan o, wala siyang residue. Ito nasa gitna na to, additives yan. Nasobrahan kasi tayo, dapat gapatak lang eh. 1:1 kasi ang nangyari. Ayan, kaya may natira siya sa gitna. So additives yan. Pagpalagay nyo na chamber yan. Yan chamber na yan, tinan nyo, malinis siya. Oh. Wala siyang carbon deposit na naiiwan o mga residue na naiwan. Lahat nasunog.
Ayan o. Malinis yung inyong chamber. Samantalang dun sa kabila, yung isa na walang additives, namumula na may residue naiwan. At eto, tingnan nyo ah, hindi ito malagkit. Ito pa rin yung kanina, yung <laughs> additives na inilagay natin. Samantalang eto, tingnan nyo, ayan o, ang dami niyang residue. So, ganyan yung kadalasang nangyayari doon sa inyong throttle body, doon sa manifold, yung nakikita nyo namumula-mula. Yan. Kapag may additives yan, wala kang maiiwan na ganyan kasi i-drain niya yan, isasama niya sa chamber, isasama niya sa sunog. Eto kasi namali tayo ng moves kanina eh, 1:1 ang nangyari. Pero ayan o, tingnan nyo, nababa naman, hindi naman siya malagkit eh. So yung tira, ang gagawin ko, ihalo ko sa motorsiklo ko.
At eto na nga ang ating motorsiklo, ayan. Ito yung tira kanina. Dami kasing gas to eh. Tapos yung gas ko, ayan, oh, kulay red. So ito yung tira. Ang katumbas kasi na ito, dapat to dalawang beses mo gagamitin kung naka ano ka, 4 liters na motorsiklo, yung small displacement. Since malaki naman to at maraming gasolina, so uubusin ko to. So kung bibili kayo ng ganito, iiwan ko yung link sa baba. Yung kulay red, pwede nyo bilhin yun. Pero kung gusto nyo ano, mas makatipid kayo, mas makakatipid kasi kayo pag ito ginamit nyo. Kasi kalakalahati lang. So ayan ang sali natin. Yan. Ubusin natin ito. Ayan. Ayan, ubos na. Okay na yan. Bahala na yung pag-andar niya. Siya na mag-mix dyan. Pag umandar siya. So ayun lang. Nasa comment section yung link.